Barrera.
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol!
Tinanggap niyo walang bayad, ibigay niyo walang bayad. Kung sugo ka ng Diyos, binabayaran ba ang pagiging sugo o hindi? Kung walang bayad ang pagkasugo mo, ang aral mo dapat walang bayad. Amen? Kung nagpapabayad, Antikristo o hindi?
Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Pare, nagpapakumpisal. Biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya, nagulat siya. Lalaki yung kumakatok, puro dugo damit, may takmaba, puro dugo. Sabi ng pare, ba't puro dugo ka? Father, nakapatay po ako ng tao. Ba't mo pinatay? Eh, Father, nag-uusap lang naman kami, nauwi sa pagtatalo eh. Ayaw niya pong magpatalo, Father eh. Kaya pinatay ko na lang siya. Ano naman ang pinag-uusapan yung nauwi sa pagtatalo para maging dahilan para patayin mo? Pinipilit niya yung kanya, Father eh. Sabi niya kasi, meron daw Diyos, may Diyos daw. Sabi ko sa kanya, walang Diyos, wala. Pinipilit niya talaga ako, Father. May Diyos nga, may Diyos. Sabi ko, wala nga. Ayaw niyang tumigil, Father. Pinatay ko na lang siya. Ikaw, Father, naniniwala ka bang may Diyos? Sabi ng pare, dati. Oh, bakit? Kung sa inyo nakatutok yung palakol, maninindigan kayo? Ha? Kahit ako sabihin ko, chismis lang yan.
Alam mo kapatid, ano, malalaman mo naman yung walang unawa eh. Pag nalaman mo yung walang unawa, malalaman mo yung may unawa. one siyete ng Timoteo.
Na nagsisipagnasang maging mga guro ng kautusan, bagaman di nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan.
Ayon, merong nagnanasa na maging guro ng kautusan ng Diyos. Gusto nila magturo sila sa tao ng kautusan.
Pero sabi ni Pablo, hindi nila natatalastas. Yung natatalastas, ibig sabihin nun, nauunawa. Hindi nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi. Tinan mo nga yun, ano? Ang paradox, nagsasalita, pinapatunayan ng isang bagay, pero hindi pala naman niya naiintindihan yung pinapatunayan niya at saka yung sinasalita niya. Yun ang katuparan ng sinasabi ni Pablo kay Timoteo. Hindi nila natatalastas ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan. Ang ginagawa mo, hindi mo iniintindi eh. Meron tao, hindi niya naiintindihan yung sinasabi niya, gaya nung turo na yon. Ngayon, eh paano mo naman malalaman yung nakakaunawa? Alin ba ang nauunawa niya? Kasi, kung kailangan ng pagkaunawa, alin ang mauunawa mo? Halimbawa, ako, nangangaral ako. Alin ba dapat kong maunawa? Eh, mangangaral ako eh. Dapat ang maunawa ko, aral. No? Sa Isaias, ganito ang ating mababasa. Ang dapat na maunawa, aral. twenty-nine twenty-four.
Sila namang nangamamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa, at silang mga mapag-upasala ay mga tututo ng aral.
Ayon, ang dapat maunawa, yung aral ng Diyos. Eh, paano mo ngayon malalaman kung ang isang mangangaral, eh may unawa, eh di alam niya yung aral ng Diyos. Eh sabi ng hula kasi, namamali sa diwa, darating sa pagkaunawa. Ang mapag-upasala, matututo ng aral. Yun ang dapat maunawaan, ang aral ng Diyos. Ang mangangaral, dapat nauunawaan niya yung aral na kanyang iniaaral. Alam mo, marami ngayong mangangaral, di niya naiintindihan yung inaaral niya eh. Alam mo kung bakit, kapatid na J B? Basahin natin ang two twenty ng Roma.
Tagasaway sa mga di nakaalam, guro ng mga bata, na sa kautusan ay mayroon kang anyo ng pagkakilala at ng katotohanan. Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili? Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnanakaw ay nagnanakaw ka? Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalunya ay nangangalunya ka? Ikaw na nasusuklam sa mga Diyos-Diyusan ay nanakawan mo ang mga templo? Ikaw na nagmamapuri sa kautusan, sa iyong pagsuway sa kautusan ay niwawalan mo ng puri ang Diyos. Sapagkat ang pangalan ng Diyos ay nalalait ng mga hintil dahil sa iyo, gaya ng nasusulat.
Maliwanag na merong mga mangaral, hindi niya naiintindihan yung ginagawa niya, nangangaral siya halimbawa, hindi niya naunawaan. Bakit? Ang pruweba siya mismo eh. Hindi niya alam yung sinasabi niya, hindi alam yung kanya ipinangangaral. Bakit? Eh nagtuturo ka ika sa iba, hindi mo naman tinuturuan ang sarili mo. Nagsasabi ka sa tao, wag mangangalon niya, nangangalon niya ka. Ikaw na nagsasabing wag magnanakaw, nagnanakaw ka. Eh, yun ang mga hindi nakakaunawa, kapatid. Ang mauunawa kasing dapat maunawa yung aral. Kaya ang sabi ng Diyos sa tres trese ng Kawikaan, pakinggan mo.
Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
On. Sabi ng Diyos, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan, ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Alin ang mauunawaan mo? E di yung salita ng Diyos, yung aral, yung karunungan ng Diyos. Yan kasing nasa Biblia, karunungan ng Diyos ang tawag dyan eh. That is the wisdom of God. Yun ang dapat maunawa, pangunahin na ng isang mangangaral. four siyete ng Kawikaan.
Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa.
Ayon, ang utos ng Diyos sa isang mangangaral, ang karunungan niya, yun ang pinakapangulong bagay. Hindi karunungan ng mundo yan, ha? Hindi karunungan ng sanlibutan, magkaiba yun eh. Ang kailangan matutunan ng mangaral, maunawa, yung karunungan ng Diyos. Yun ang nangyari sa mga apostol eh. Dos sais ng unang Korinto.
Gayunman ay nangagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang, bagaman hindi ng karunungan ng sanglibutang ito o ng mga may kapangyarihan sa sanglibutang ito, na ang mga ito'y nangauuwi sa wala.
Magkaiba yung karunungan ng sanlibutan na uuwi lang sa wala, kesa dun sa karunungang itinuturo ng mga apostol. Sabi niya, nagsasalita kami, sabi ng mga apostol, ng karunungan. Bagaman hindi ng karunungan ng sanlibutang ito, sapagkat ang karunungan ng sanlibutan, nauuwi lang yan sa wala eh. Pero ang sinasalita nila, yung karunungan ng Diyos. Yun ang kanilang naunawa, yung aral ng Diyos, yung salita ng Diyos. Dapat alam ng mangangaral yon. Alam niya na bawal ang mandaya. Alam niya bawal mang agrabyado. Alam niya na ang karunungan ng Diyos ay dapat eh tapat, hindi manluloko. Basahin natin ang tres disisiyete ng Santiago.
Ngunit ang karunungang buhat sa itaas ay una-unay malinis saka mapayapa, banayad, madaling panaingan, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw.
Yung karunungang buhat sa itaas, yung aral ng Diyos, yung salita ng Diyos, unang-unay malinis, saka mapayapa, banayad, madaling panaingan, puspos ng kaawaan at mabubuting bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw, walang plastikan. Ang mangangaral na meron niyang karunungan na yan, makakaunawa siya ng salita ng Diyos sa Biblia. Doon mo malalaman kung ang mangangaral may unawa, alam niya yung aral. Parang mag-isip ka, no? May mangangaral ngayon, hindi alam ang Biblia eh. Magsasalita isang oras eh, hindi nagbabasa ng Biblia eh. Dapat ang ministro nagbubuka ng bibig na may karunungan. Yung aral. Pagka binuka mo yung bibig mo, may karunungan, may aral, ibig sabihin, babasahin mo sa Biblia. Kasi nasa Biblia yung karunungan ng Diyos eh. Eh pag ang mangangaral, nagdadadaldal lang, hindi nagbabasa ng talata, eh hindi nakakaunawa.
Sige ho, pag-usapan natin ito. Ano ho ang pakay ninyo? Ilalabas
Miyembro lang. Miyembro lang. Ha? Hindi, ang uh, amin, magtanong lang, huwag niyo muna kaming uh, ano. Joselito Mendoza ang pangalan ko. Lokal ako ng Pag-asa. Pag-asa. Ayan po, ano pang tanong bago ako magtanong?
Hello, hello. Ah, yan po yung nakaharap namin sa Pag-asa po. Meron po doon pulong. Ministro po yan, ministro. Ministro yan. Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling. Marami kang kasama. Marami kang kasama.
Masyado kang mapaniwalain eh.
Pasensya, kenyas ka pa, oh.
Kung ano-ano kasi pinaniniwalaan mo.
Marami kang kasama.
Ang tanong niyo lang sa akin kung ano ako, sinasagot ko naman eh.
Ministro ka! Ministro ka at nakaharap ka namin sa Pag-asa, doon sa pulong doon. An yan yung umiikot kay Brad Jeff de Guzman, yan.
Miyembro nga ako eh.
Yan, yan, yan.
Alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, kung ikaw ay hindi magiging totoo sa pakikipag-usap mo sa amin, walang kwentang kausapin ka.
Ha? Ay, di ba? Oo.
ang Iglesia ni Cristo dito. Dingdong Monton, Jimmy Barrera,